So, by the way, ano yung parang pinaka-thrust ng inyong Elen Nieto administration
Ipagmamalaki.
Outside para or other than Kit Nieto administration?
Advocacy.
Ano yung parang prioridad naman ninyo na parang gusto nyo na mga proyekto in the long term, Mayor?
Difference.
Ang talagang parang minimithi ko para sa bayan ng Cainta ay maging pinakamalinis na bayan. Ang sinabi ko noon, hindi lang yan malinis sa kapaligiran mo. Pero nandyan yan. Nandyan yung aspeto ng kapaligiran. Pero nandun din yung linis sa pagbigay natin ng serbisyo. In other words, we provide services sa pinakamabilis at sa pinaka-efficient na paraan. Kaya yun, malinis, malinis po lahat ang mga serbisyo at ang mga proseso po namin.
So,
Yun po yung, kaya nga I'm working towards all these projects, the digitalization, pati yung garbage collection natin. So, it starts from there po, na wala na dapat nag-aantay, walang pumipila, yung mga, alam mo yun, kung kayang ibigay agad, ibibigay agad. We're working towards that.